Usap-usapan ngayon sa social media na si Anne Curtis ay di umano'y magpapaalam na sa It's Showtime. Kung totoo man ang balitang iyan, ay sigurado naman na may matinding dahilan. Dahil alam naman natin kung gaano sila ka-close at kapamilya na nga ang turingan nila sa isa't isa. At yun ang ating pakaabangan. At eto pa, si Bela Padilla nga pala umano ang papalit kay Anne Curtis bilang host sa It's Showtime. Samantala, ngayong darating na Oktubre, magdiriwang na ang It's Showtime sa kanilang labing limang anibersaryo.
Dahil sa isang kasayaw.
Kasayaw.
Dahil sa isang kasayaw. Ay, tama ako eh!
Oh, success! Napahamak natin ang kalaban.